In the middle of the night, in my dreams, my dreams, you should see the things we do, we do.
Hello. <laughs> Hello? Good morning. Nag-shout akong baby. Hmm?
I say, hey.
Baba si Jack Jack! Ligo ka? Ligo? Yes?
Hindi kasi naubos ng mga bata ang mangga at oranges, kaya ako na lang yung kakain nito. Ito yung nangyayari pag nagprito tayo ng bangus. Lahat ng mantika <laughs> magtalsikan everywhere. Kain tayo. Open it. <laughs> Oh, wow, that's nice. Binilhan siya ng kanyang daddy ng bagong bag.
It's big. It's so big.
That's, that's good timing. It's nearly your class soon. It's school.
No, why did why did you say soon even it's tomorrow?
Sige, open. <laughs> Buhok nila, oh.
It's hard. No, you can't open it first.
Hi. <gasps> Oh, wow.
<laughs> Hello. I have to open this. No, it's in this side. Oh, what about? No, what?
Wow.
Mommy, why this thing feels?
That's so nice.
Why this thing feels like that?
Yeah, it's nice. Wow. <laughs> Oh, si Jenny.
Wait, Mommy, I wanna see the key.
Si Jenny parang siya yung tag-iya.
I wanna get the keychain.
<laughs> Jenny?
<laughs>
I think it stays in there. Oh, no. Oh, there's two.
No, it's a keychain.
There's pocket and that one.
Huh? Jack's screaming. I don't even, but I don't want this one.
I was just a kid when I met you, honey. Working on my daydreams. Down bed wishing you'd come and save me. If only I'd have a time machine back then, I'd see us dancing in the kitchen light. No one thought we could ever Making.
Kamusta everyone? Samahan niyo ako sa aking daily routine today. Maaga akong nagkuskus sa toilet. Kung gaano daw kalinis yung ating kusina, dapat ganun din daw kalinis yung ating, yung ating toilet. So, naglinis ako. Meron akong lettuce dito. Lalabas muna ako. Kailangan kong lumabas para mamili ng bukas pala is first day of school ni Jessica. Si Jessica lang muna. Si Jennifer is the next day pa. Dahil hinati yung class ni Jenny sa dalawa. So, si Jenny is the next day. Si Jessica bukas. Madali lang ako dun sa labas. Kailangan ko din i-pick up yung bagong damit ni, ni Jack. Bilis niyang lumaki ba? Pick up ko lang saglit yung damit ni Jack. Dito ako mag-pick up. Dito na ako. Doon sa isang side, dito na lang ako. Kaya meron naman tayong ganito. Okay lang. Tapos na akong magbayad. Ay, bakit ang puti pa? <laughs> Mag-pack lang muna ako. Magmadali na ako kay si Jack. Iniwan ko lang. So, I'm very excited dahil si Jennifer is mag-aaral na. So, sinabihan ko sila this morning na dapat maaga silang matulog ngayong gabi. Dahil normally, pag walang pasok, ang tagal nila matulog. Tapos si Jenny, very excited si Jenny mag-aral. Ano nangyayari? Yan yung sinasabi ko sa inyo ng iba, nagsiserbato. Kakadisturbo siya. Ano ba? Ang busy, no? <laughs> Pag naserbatuan ka dito, yung mag-beep sa'yo ba, kakadisturb sa iyong utak. Hindi ka na makakonsentrate, lalo na pag malakas talaga na beep. Hindi kasi sila sanay dito na mag-beep ka. Sa Thailand at sa Pilipinas, normal lang man sa atin. Dito kasi, very rude. Ginagamit lang siya pag emergency sana, yung ganon. Pero yung may iba, konting mali mo lang na i-beep ka na. Nasan ko na din yan na i-beep. Sana hindi na lang mag-beep. Hindi naman lahat na perfect sa pagdadrive. May mistake talaga sometimes. Dito na lang ako dadaan. Natatawa ako sa comment na nagsasabi, Sino <laughs> sinungaling daw ako dahil hindi daw si Wayne yung tatay. Hindi daw si Wayne yung tatay ni Jack. Kay bakit daw blue yung mata? <laughs> Sino man pala ang tatay ni Jack? Ha? Buti pa yung iba, alam nila <laughs> kung sino yung tatay ni Jack. Ako pa daw yung ano, sinungaling.
Kung ano-ano na lang yung sinasabi nila, kung hindi ako madugyot, hindi ako malinis sa bahay, pala i, pala jerjer daw ako. Tapos ngayon, <laughs> dumating na naman sila na hindi, hindi daw anak ni Wayne si Jack. Kung ano-ano na lang talaga, hayaan na lang natin. Baka yan yung happiness nila sa buhay. So, hayaan na lang natin sila eh. It's part of entertainment na yan nila. So, <laughs> no big deal. Thank you.
We're the last people standing, still dancing when the lights come on. The music is fading, but this is our favorite part. I used to feel like an outcast, but I think I'm alright after all. 'Cause you make me feel like I belong. You like me for me without all of the glitter. And you make me laugh just like a little kid. And all my insecurities just disappear when you're here with me. I've been a stranger to this feeling, never felt so high. Won't even.
Close your curtain lang. What? Close the curtain. It's sleep time now. Here you go. Jenny.
So dark.
Maaga matutulog yung kids kay school time tomorrow for J J.
Cool girls.
Ang paghahanda ni Inday.
You got juice.
Four years. And then after four years, you have to go to school.
Pinaliguan ko na yan sila para bukas hindi na maligo. Hoy, J J, Jenny. Sleep na mo ka. Are you hungry?
Nope. Yeah.
Go sleep time na. You know why you're hungry? Because you didn't eat rice a while ago. Did you see it, Opaw?
Ang upaw na mo, oh. Ang aming upaw. Si Jack Jack lang.
Did you?
Sleep na muna. Okay, I will ready your uniform.
I'm done.
Put it downstairs, please.
One more hug. Can I have one more hug?
Uh, uy, nag-burp! <laughs> Ang paghahanda ni Inday Elgin kasi balik reality na sila.
Bye bye. Hey, do you say four years?
Bukas, aaral na si J J.
Do you say four years? Do you say four years?
So, ihahanda ko yung kanilang mga uniform at yung sapatos.
You said four years. It's four years.
Yun lang naman. Did you drink your vitamins today?
No. Ah, blah, blah, blah. Wow.
Here you go. Give Jenny the other one. Agay, Jessica, oy! I'm not happy with you, ha? Sleep na mo. Nanamin si Jack. <laughs> Nanamin. Nanamin ka lang. Sabi? Sabi? Oh, nanamin. <laughs> Ipa-D N A test ko na lang siguro si Jack para masabi sa akin na hindi daw anak ni Wayne. Iba daw yung tatay eh. Foreigner. Iba daw na foreigner ang tatay ni Jack. Iwan ko ba, oy? Alam nyo ito, na-crack to siya dahil nung kabataan ko pa na nadagma gay ako. Kaya na ganyan. Magbalik ako pagtulog dahil early kami today. And Jessica will go to school today. three o'clock pa lang do, nagising na ako kay Jack, umiiyak siya kanina. I will try to go back to sleep dahil mamaya mga six. three hours more na lang. Oh, kita nyo yung eye bag ko. Magigising na naman ako kay mag-prepare na ako for school. Hmm. Pa-D N A namin si Jack para walang duda, walang pagdududa at walang mga misinterpretation. <laughs> Joker kaayo ay.